Magandang araw po mga kalutong. Hindi ako si Mon pero marunong ako maglechon. Ngayong araw, bibili tayo ng tab. Lalagyan ng natadtad na maskara. Mas malaki dito kunti ang bibilhin natin. Ako nga pala si Johnson. Tulad ni Mon, tamad ako pero may pangarap. Kaya tara, samahan niya akong pumunta ng palengke. Karamihan ng tao dito sa Narra, kay Gayoso bumibili ng plastic. Lalo na yung mga nagabinta ng kakanin. O diba, bilis lang ng transaksyon natin. Nakabili na agad tayo ng plastic. So ano, uwi na tayo? Lagi ako dito dumadaan tuwing papauwi ako ng bahay. Hindi ko ba alam, gandang-ganda talaga ako sa mga puno dito. Ito po ang papasok ng lechonan. Bumili na rin ako ng sandobag para lalagyan ng tab natin. Para hindi sila mahirapan magbitbit kung sakaling nakamotor sila. Sarap ng tambay ni Small, oh. Oh, kikiligid pa yan. Yee! Buti na lang may nakuha pa tayong sili na labuyo ni tatay. Gagawa tayo ng suka para sa usawan ng lechon. Magpipitpit po tayo ng bawang. Mas madaming bawang, mas masarap. Nagugas na po ako ng kamay bago mag-prepare. Lalo na yung bato na pangpitpit. Baka naman sabihin nyo, <laughs> madumi yung bato. Siyempre, pagdating sa pagkain, kalinisan ang pinakaimportante. Gugupitin muna natin ang labuyo ah, parang damang-dama talaga. Iba talaga yung merong sipa ng anghang. Yun oh, suka pa lang, masarap na. Suabe! Dito na tayo sa exciting part, ang pagtali sa plastic ng ice candy. Pahirapan talaga, lalo na pag malalaki o matataba ang daliri mo. Hirap na hirap ako dyan, oh. <laughs> Kulang na lang magrambulan na yung mga daliri ko. Pero pag paulit-ulit mo nang ginagawa, masasanay ka na lang talaga. So ayun, natapos din. Gumawa tayo ng sobra sa order. Baka kasi may biglang humingi na lang ng ekstrang suka. Lumipas na ang isang gabi, dali-dali tayong nagising para mag-prepare. Alas singko na ng madaling araw at kikilos na tayo. Nag-order na rin ako ng panibagong maskara dahil ang daming order. Hindi ko akalain ang estimate ko lang ay sampung tab pero sumubra pa sa estimate ko. Pasensya na rin mga kalutong, may mga natanggihan tayo. Bawi na lang po sa next lechon. Salamat po. Meron din nag-order sa atin ng package, boneless lechon belly. Ayan, kukuhain ko na sa freezer. Ang laki no? Oh, bagong gising pa yan. <laughs> Umpisa na naman tayo magrekado para lalong sumarap ang lechong maskara natin. As usual, asin, paminta at sinigang sa sampalok lang ang nilalagay natin. May sariling sarap na yung karne natin. Pag nililechon, lalong sumasarap. Yung iba, isasalang na natin sa oven di uling. Yung iba naman, sa gasol natin isasalang. Kaya tara, i-ready na natin ang oven. Madami ang nagtatanong kung magastos ba ang gasol. Para sa akin, pareho lang naman. Ang kagandahan sa gasol, hindi ka na basta-basta madudumihan.
At mas madali lang kontrolin ang apoy. Isasalang na natin. Hihintay lang tayo ng dalawang oras mahigit bago natin hanguin. Nasa three hundred Fahrenheit ang init na gamit natin. Habang nakasalang yan, magre-rekado naman tayo ng belly. Umorder ako ng magandang klase ng karne. Yung malaman, bata, at manipis yung taba. Biglang may nagpahabol ng package natin. Tatlo ang order natin ngayong araw. Marami rin nagpalitsyon kalapapa ngayon, mapaulo man o buo. Kaya lahat sa amin may ginagawa. Lalo na yan si Small, ah, ngiting-ngiti. Full force ang oven di uling natin ngayon. Lalo na tong heavy duty na oven na kayang sumalang ng sampung ulo sa isang salangan. Yan o, ang daming nakasalang. Kain muna tayo mga kalutong. Iba talaga si Tiny at si Small oh. Pati binubuhat, maliit din. Tuloy-tuloy lang ang ikot ng buhay. Parang lechon lang yan. Kita na sa mukha ko yung pagod oh, pero tuloy lang ang laban. Hahango na tayo sa heavy duty oven natin. Maski ikaw pwedeng i-cremate dyan. Pulang-pula na yung maskara, nakakatakam na kainin. Ayan lahat yung tatadtarin natin. Uumpisahan ko na kahit medyo mainit pa para makahabol sa pag-pick up ng mga customer. Yun oh, humihiwalay na yung balat sa laman. Pati ako natatakam na. Ang kagandahan sa maskara is walang buto at madaming balat. Kaya pasawa talaga yung customer sa balat. Pulang-pula talaga oh. Update lang ako mga kalutong. Loobin sa Miyerkules, meron tayo ulit pa-order. Titimbangin natin ng maayos ang lechon at hindi ko sinasama sa timbang ang tab. Sangkatutak na balat oh. Baka sa balat kayo ma-high blood ah, hindi sa taba. <laughs> Yung nakikita nyo na bata dyan, si Tiny yan. Pinapatulong ko siya at para magkapira na rin siya. Maraming salamat mga kalutong, sold out ang twenty pieces tab natin. Sa susunod ulit na Miyerkules. Salamat sa pagsuporta, salamat sa Diyos. Ops, biglang may nagpahabol ng belly, panggabihan daw nila. So maglilitsyon pa tayo. Hanggang dito na lang mga kalutong, bye-bye!